Mga kaibigan, tila walang katapusan ang unos na kinakaharap ngayon ng pamilya Discaya. Mula sa ingay ng social media hanggang sa aktwal na mga kalsada, ramdam na ramdam ang init ng kontrobersiyang bumabalot sa kanila. Ang lahat ng ito ay nagsimula sa pagputok ng issue tungkol sa umano'y flood control project scam na kinasangkutan ng mag-asawang Discaya. Sa ilalim ng proyektong ito, pinag-uusapan ang napakalaking pondo na dapat sana'y inilaan para sa kapakanan ng publiko. Ngunit sa halip, biglang tumutok ang mata ng taumbayan sa pamilya Discaya matapos silang pangalanan at madawit sa alegasyon. Habang nagsimulang gumulong ang balita, dumami ang mga espekulasyon, komentaryo at samut-saring reaksyon mula sa publiko. Ang social media ay tila naging hukuman. May mga pumupuna, may mga dumedepensa, ngunit higit sa lahat, dumagsa ang mga akusasyon na lalong nagbigay kulay sa issue. At gaya ng inaasahan, hindi nagtagal ay hindi lang sa online nagpakita ng galit ang ilan. Kamakailan lang, nagulat ang pamilya Discaya nang puntahan mismo ng ilang grupo ang kanilang mga ari-arian. Mula sa bahay nila hanggang sa mga opisina ng kanilang negosyo, hindi lamang protesta ang idinaos. Ayon sa ulat, nagkaroon pa ng vandalism sa kanilang gate at naganap ang pagtitipon ng mga nagrally sa mismong harapan ng kanilang tahanan. Ang dating tahimik na kalsada kung saan nakatirik ang kanilang bahay ay biglang napuno ng mga placard, sigawan at galit mula sa mga taong nagdududa at humihingi ng sagot. Dahil dito, napilitan ng pamilya Discaya na humingi ng tulong sa mga pulis. Agad namang rumisponde ang mga autoridad upang tiyakin ang seguridad ng pamilya at maprotektahan ang kanilang ari-arian laban sa mga hindi inaasahang insidente. Ngunit kahit naroon ang kapulisan, hindi maitatanggi ang takot at pangamba na bumabalot ngayon sa pamilya. Sino nga ba naman ang hindi matitinag kung mismong sa pintuan ng iyong tahanan ay nakaharap ka sa galit at protesta ng publiko? Sa kabilang banda, patuloy pa rin ang pag-usad ng imbestigasyon hinggil sa flood control project scam. Ang mga pangalan ng Discaya ay nananatiling mainit na binabantayan ng mga investigador at habang walang malinaw pang desisyon o pahayag mula sa kanilang kampo, mas lalo lamang lumalakas ang bulong-bulungan. Ang pananahimik nila ay para bang nagdadagdag ng intriga.
May mga nagsasabing baka ito'y taktika, habang ang iba na may naniniwalang baka hindi pa sila handang magsalita. Samantala, ang publiko ay hati. May mga naniniwalang wala pang konkretong ebidensya at maagang husga lamang ang lahat ng ito at mayroon ding kumbinsido na ang pamilya ay may tinatago. Sa gitna ng lahat ng ito, isang katotohanan ang malinaw: ang pangalan ng Discaya ay naging simbolo na ng isang kontrobersiyang pinapanood ng buong sambayanan. Sa puntong ito, mas lalong nagiging kritikal ang bawat hakbang ng pamilya. Ang kanilang katahimikan, ang kanilang mga kilos, at maging ang kanilang seguridad ay ngayon ay nasa mata ng publiko. Kaya't ang tanong ng marami, paano haharapin ng Discaya ang krisis na ito? Lalabas ba sila at magsasalita upang depensahan ang kanilang pangalan? O patuloy silang mananatiling tahimik sa kabila ng kaguluhan? Mga kaibigan, ito ay hindi lamang isang kwento ng isang pamilya. Ito ay isang kwento ng kapangyarihan, ng pera, ng impluwensya at ng galit ng taong bayan. At habang hindi pa natatapos ang imbestigasyon, asahan na mas marami pang rebelasyong lalabas sa mga susunod na araw. Sa ngayon, ang tanging malinaw ay hindi pa ito ang huling kabanata ng kwento ng pamilya Discaya. Kung kayo ang nasa kanilang sitwasyon, ano ang gagawin ninyo? Mananahimik ba para hintayin ang hustisya o lalaban sa harap ng publiko upang linisin ang pangalan? Ibahagi ang inyong opinyon sa comments at huwag kalimutang i-like at i-follow ang page na ito para manatili kayong updated sa mga kwentong tulad nito. Mainit, puno ng aral at hindi basta-basta mawawala sa usapan ng bayan.